Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Ngayon ay Wednesday. Yun, another day. Wala kami hapon po, absent po ako. Wala po ako dito sa kusina. Sila Jeffrey tsaka sila ano, sila ang nandito tsaka si ate ang nag-cashier. Yan, good morning.
Good morning mga kabelly.
Yan. Opening ngayong week si Ingo tsaka si C J and Rona. Tapos ang closing is, ayan si Ron, ay si Juby, Reagan, tsaka si Jeffoy.
Hello.
Ayan. Good morning po. Ah, sana maging okay ang aming araw for today yon. At, at thank you po pala sa mga pumunta po kahapon na hindi po kami na, na, nakita dito po. Tsaka ni Kabelly, wala rin po, pares po kami. Uh, may nesikaso lang po kasi kami sa Bulacan pa. Yan. Uh, thank you, thank you po sa pagpunta at pagsuporta sa kusina ni Kabelly.
Thank you, thank you po.
Yan. Thank you po. Ayun, si C J po pala is namalengke pero nandito na po siya, nakapasok na po siya. Yun, namamalengke lang po siya sa ano to? Sa Arayat. Yan. Yan ang aming mga stock po dito na kulang. Yan. Thank you po. Yan. Good morning, mga Kabelly. Si Reagan, dire-diretso ah.
Hello. Kala ko hindi naka-video.
Hindi ko nakilala si Reagan ah. Oh. <laughs> So, meron po dito yung mga ano, ah, bisita dito na ano, student, tourism student from Exact College yan. Mag-ano raw po sila dito ng video. Ah, sa kanilang ano, project, school project. Magbibideo sila dito sa ating restaurant. Ito lang po yan ah. Afternoon po.
Good afternoon po mga kabelly. Kaya kararating lang natin.
Yan, closing po sila.
Opo.
Meron nag-ano po yung mga estudyante.
Opo.
Bibideo daw tayo.
<laughs> Ah, ano, parang kay G S P.
Project daw naman nila. Ayun sila. Ah, ah. Ay, oo nga sila. Yan, mga stud- tourism students sila. Yan, kukuha daw. Sila po magbablog sa amin ngayon.
Lechon, wala nang gulay, wala na.
Yan, gagawa po sila ng project nila. Yan. Hello. From Exact uh, College of ano sila, Arayat ba? Yan, thank you. Ating order po, isang lechon belly with rice. Yan ang order, isang uh, sharing laing, tas rice, at saka isang yun, sisig with rice.
Sisig with rice.
Yan, nagbibideo rin po sila. Yan. I-rate po nila yung ating food para sa school project nila. Ayan, tapos na sila mag-lunch. Ayan, at saka gumawa ng project. Thank you sa pag kami napili nyo, kusina ni Kabelly sa project nyo.
Yes po, sobrang solid.
Ayan, salamat.
Bye po! See you next time.
<laughs> Oo. Ayan, may bisita po tayo from Pangasinan po. Opo, sa akin po, sa Missus Kabelly po. Thank you po, ma'am. From Pangasinan sila, tita. San Carlos po. Ayun po. Shout out. Kaya po order, dalawang baby back ribs. Laing sharing, at saka sisig without rice. So yun, may order pa ulit tayong isang kani salad. Yun, thank you po, Ma'am, eh, Ma'am Nori and Sir Ed from San Carlos. Salamat po. Yan, kakain na po. Ang aming ulam is nilagang pata-pata. Talagang merong ayaw ng sabaw eh, no? Halatang halata eh. <laughs> Yun, si Singo po, hindi siya mahilig sa sabaw. Kaya mahilig po siya sa adobo. Kaya may sarili siyang ano, ulam. Di ba tama ba yan, Toy?
Opo.
<laughs> Kain na. Masarap kaya niya, no? Nilaga. Nilagang pata-pata. Yun, kain po.
Kain po. Kain, kain po mga kabeli.
Kain na. Dahan-dahan lang, C J. <laughs>
Pinsan yung taba.
Oo nga. Natatakot kami sa'yo, C J eh. Magpalakas ka kasi ng katawan mo.
Kain ka ng gulay. Yan, exercise nga. Yun, order ang isang baby back ribs. And, ay ko, laing lechon. Ay, laing with, ano to, one order ng lechon belly. Yan. Thank you. Yun, or, ah, may bisita po tayo ngayon from, ano, consular ng ah, Arayat, Pampanga. Si, yan. Yan. Si Ma'am Pines Alejandrino, andito sa kusina ni Kabelly, and si Ma'am Adora Sanchez. Yan. Thank you po, Ma'am, sa pagpunta po, Ma'am, sa pagbisita sa kusina ni Kabelly. <laughs> Yan, Ma'am.
Ang sarap po, lechon with laing.
<laughs> Sana po mag, ano, masarapan nga po kayo sa aming food. Yan. Enjoy po. Thank you po. Salamat po. Ay, oh, dyan, dyan. Pasok po siya. Ano oras pasok mo dyan? Ano oras? <laughs> Ano yan?
Diyan,
Opo, ayan. <laughs> Sige po. Bye-bye. Saan punta? May didikit daw po siya. Yun. <laughs> Sige, dikit mo yan dun. Bigay nila. Shout out po kay ano, <laughs> ah, Konsehal Pines Alejandrino tsaka si Ado, Ma'am Adora Sanchez. Yan. Ah, nag-lunch po sila dito sa kusina ni Kabelly. Yan, time check tayo, four o'clock. Yun, may bisita po kami. Ang order nila is limang B one at saka isang B two. Na yung order natin, isang B two, tas limang B one. Yan, B one. Yan, B one pa, B one. Isa pa, bali lima po yan. Yun, kain na po tayo.
Kain po.
Ulam po namin, itlog maalat and chicharon. Yan.
Sarap masarap.
<laughs> Oh, sa- Hmm. So yun, order po ulit kami. Lechon belly. Ilan natin? Tatlong lechon belly yan. Time check po, seven P M <laughs> Wala pala. May order po kami for take out, dalawang lechon belly at saka laing with rice po. So yun, nandito po si Kabelly.
Yan, nakikiinom lang po ako ng ano, nakiinom lang po ako ng tubig, napadaan lang po.
<laughs> Shout out. Naikikape. Napadaan na po. Yun, umulan pa po, bumagsak pa po ulan. Mag na nine o'clock. Kaya umulan. Wala na pong ano, kami na lang dito. Wala po kaming customer. Ah, nag, ano to, closing na lang kami. Yun. Eh, papa-shoutout lang po pala. Di, shoutout yung kaninang ano, ah, bisita natin. From San Carlos, Pangasinan sila di.
Yun, shoutout po kay Ma'am Nori.
Kay, di niya, di niya po talaga mabasa. Ma'am Nori and Sir Ed Dizon.
Kanino naka... <laughs>
<laughs> Sa'yo, sige, ikaw na mag-shoutout.
Hindi.
Ako magbabasa.
Ah, sige, ako na, babasahin ko. Malabo na po mata ko, mga Kabelly. Nagpagawa na po ako ng salamin, sumabay ako kay Nanay Mili. Yan, shoutout po kay Ma'am Nori and Sir Ed Dizon from San Carlos, Pangasinan. Tita, pasensya na po, di tayo nagkita. Dahil busy po ako sa farm kanina production. Thank you. Shoutout po kay Chris, Paul, and Eric. Maricel. Ano to, may? <laughs>
Eric Mariel from California at sa mga apo, si Maymay, ano to, Gilead, Gilead, ano yan, tinanong ko na kanina yun kay Mami, Gilead.
Yun. Alin? Gillian.
Gilead, Pax, Jack, June,
And Pax, Jack, June. Ano to?
Joey, and Ayla.
Joey?
Ah, Noe, Noe, hindi, Ayla daw ang basa dyan.
Isla.
Ayla.
Ah, okay. No, Noe and Ayla.
Noe and Ayla. Shout out din kay
Shout out din kay Bobot and
Bobot Blet, Ike, Vito, Roy, yan, and Faye.
Blet and Faye. Faye, yan.
Yan, shout out yan, mga,
Vito and Roy. Yan. Shout out po Ma'am Nori and Sir Ed Dizon from San Carlos, Pangasinan. Thank you.
yan. Ay, birthday din niya, ibatiin mo.
Ay, batiin natin si Tita Nori. Happy, happy birthday, Tita Nori.
Yan, happy, happy birthday po.
Thank you.
Yan.
Pasensya na po ito. <laughs> Haggard na haggard na naman ako.
<laughs> Opo.
Okay. So, sinundo ko lang po si Missus dahil nga po umuulan.
Okay po. Walang, wala kami, wala akong ano, service.
Wala siya service. Nasa farm. Thank you.
Ayun, thank you. Si Tito Arthur D. Paki-shout out. Tito Arthur.
Ay, bina binati ko na sa vlog ko. Oh, so, ah, ah, sige, sige.
Ah, ako naman.
Happy birthday, Kuya Arthur Gonzales.
Gonzales. Yan.
Yan.
Thank you po.
From, ano siya?
November fifteenth yung birthday niya.
November fifteen. Happy, happy birthday, Tito. Yan, solid na kabelly talaga yan dati pa.
Ah. Yun. Thank you.
So, sa lahat ng mga solid kabelly natin dyan, thank you. Yan. Pasyal po kayo dito sa kusina ni Kabelly. Pasensya na po sa mga hindi Minsan nandito ako, minsan wala ako.
Naabutan.
Alam niyo naman po, kailangan natin kumayod. Hindi lang po dito tayo nakapokus. Kailangan din natin gumawa ng iba pang activity natin sa labas dahil nga po may isang grupo tayo ding sinusuportahan gaya nila yung grupo ng Kusinerong Gala.
Yan.
Kailangan natin suportahan. Pag ako <laughs> nag-focus dito, mga Kabelly, kawawa yung mga bata. Ah, okay.
Okay.
Si Joby, baka may gusto shout out.
Thank you. Uh, shout out me. Ta ta shout out mo si Tito Arthur Gonzales. Yan. Batayin mo happy birthday.
Hey, shout, shout out mo yung biyanan mo. Si Ann.
<laughs>
Mary Ann Flores po.
Yan. Saan nga ang bansa siya? Ayun, from Saudi.
Saudi Arabia.
Ayan. Ayun na si Ega, no, nagliligpit na siya. <laughs> Inaano po kasi namin, um, pagka uwian na, pinapa, ano po dito yung mga silya ulit. Kasi nababasa, nasisira po eh.
Kasi nababasa.
Kaya pagka yan uulan, tatabi po ulit dito sa gilid. Yan, umuulan po.